Tara at samahan niyo ako mag-unbox ng mga parcel na mga binuksan ko muna bago ko nga i-receive, mga mare.
Ako na nga ipe-flex sa inyo, mga mare, ito nga crop top na binili ko lang sa Orange App.
Try nga muna ako ng dalawang kulay, mga mare, kung kasya nga ba sa akin dahil hindi ko nga alam kung ano nga bang klaseng free size nga ito. At ito nga yung pagkapit niya sa akin, mga mare, eh feeling ko nga eh bawal nga muna akong kumain ng ilang araw. Super nagustuhan ko nga din to, mga mare, sa halagang 46 pesos lang eh meron ka na nga ganito. Ito na nga yung pangalawang binili kong crop top, mga mare. Diyos ko, free size nga daw ito eh pero bakit ganito?
Tingin ko pa nga lang, mga mare, eh hindi na nga ito kasya sa akin. Dahil maliit nga ito sa akin, mga mare, at may inaanak naman nga ako na pasyonista, kaya naman ito na nga lang yung ireregalo ko sa kanya. At ito nga, mga mare, yung sinasabi ko na iba-iba talaga yung klase ng free size dahil ito nga binili ko na to eh free size nga lang din ito pero bakit nga ganito?
At ito na nga, mga mare, yung pangatlong parcel na ipapakita ko sa inyo. Kaya nga to wala na sa may supot dahil nga inopen ko to nung pagkadating nga na to.
Dalawang white shoes nga, mga mare, yung binili ko para nga magkaterno yung dalawang magkapatid. Para sa akin, mga mare, ang ganda nga ng quality ng mga sapatos na to kaya naman sa susunod nga eh bibili pa nga ako ng iba pang kulay.
Kung bibili nga kayo, advice ko na lang na mag plus one kayo, mga mare. So yung pang-apat na parcel na bubuksan ko at para naman ito kay Baby Gia. Yung mga kulay ng headband niya, eh binase ko nga lang din sa mga nakaraang nabili kong mga dress. Super nagandahan nga ako dito, mga mare, kaya naman dalawa na agad yung chinek out ko nga. At ang isang set nga na to, mga mare, eh nagkakahalaga nga lang na 98 ko to nabili.
Kaya nga lang, mga mare, ang Baby Gia nga eh nahihilig na nga siya sa mga ponytail kaya naman hindi ko nga din alam kung maisusuot ba niya to ng pangmatagalan.
Ito nga ako cute na cute. O gandang-ganda, mga mare, sa set na brown dahil kulay brown nga din yung dress na isusuot niya sa may Pasko. At hanggang dito na nga lang muna, mga mare, yung ipe-flex ko nga sa inyo dahil sobrang dami ko pa ngang i-open at ito muna yung naasikaso ko. Kaya kung gusto nyo din na to, mga mare, ilalagay ko na lang sa comment section lahat ng link. Tapos ko nga mag-video, mga mare, sakto nga at dumating nga itong si Daddy, may dala nga siyang dalawang tub ng carbonara. Sakto nga at lunch na ito, mga mare, kaya naman sabi ko nga kay nanay, eh kainin na nga lang namin to sa may gilid dahil napakalamig nga dito sa may gilid namin. Este napakahangin nga pala, mga mare. Itong carbonara na nga lang din, mga mare, yung ginawa ko nga tanghalian dahil talaga namang mabubusog ka dahil sa sobrang dami. Pagkatapos ko nga mag-video, mga mare, ito nga si Baby Gia eh sinusumpong na kaya naman hinayaan ko nga muna siya mag-iiyak pero ayaw pa din niyang lumubay. Hanggang sa dumating nga yung daddy niya, mga mare, ito nga at sinusumpong pa nga din tong si Baby Gia. Ang oras na nga din to, mga mare, at hindi pa nga siya nakakatulog ng tanghali kaya naman ito nga ang ginawa ko, hineli-heli ko na nga siya hanggang sa makatulog nga siya. Kapatulog ko nga kay Baby Gia, mga mare, tsaka ko naman ginawa lahat ng gawain ko kanina.